Oh, ayan na, naiyak na. Oh.
Jump, jump, jump!
Oh.
One, two, baby, baby, baby!
Oh. Ano lang yan, game. <laughs> Bitawan mo, bitawan mo. Bitawan mo si Jorish. Oh. Ah, ito, ano, may gusto nga mag-testing.
Kuya, wag niyo akong bibitawan!
Oh, bitaw. Hindi, bitaw, bitaw, bitaw. Oh.
Hindi ako bibitaw dito!
Wag. <laughs> Gusto mo eh.
Guys, dali, dali, dali. Ah, darang, dara. Wag, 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 ayoko.
Mm.
Ayoko, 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 ayoko.
Talon, talon, talon. Kaya mo yan. Sige, talon. Gusto mo, <laughs> sabi mo, di ba?
Tawagin mo si Pres.
Oh. Oh, ano pangalan mo?
Puta, nararamdaman ko. Wait ako yung para ako kinukuha ni Lord.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo, miss?
Bea po!
Bea.
Bea!
Bea.
Bea!
Oh, ay tulungan ng mga tropa, oh. Sige, huwag yung ano, <laughs> ay, gusto niya. <laughs> Oh.
Hindi ako tatayo dito. Uy, nakita ko yun, kuya. Nakita ko yun. Uy, kuya, pag ako dumaustos na.
Hindi.
Bebe, bebe, bebe.
Hoy! <laughs> Ano, di ba sabi mo gusto mong ano? Experience?
Para akong ano, alam niyo ko yung kinukuha ko ni Lord, pero nandiyan si Santanas.
Ayan. Ngayon alam mo na ha. <laughs> Ayan, test yung nandiyan kanina.
Tulong ka po, ginang ina mo.
Mm. Oh, so ikaw ano pangalan mo?
Rico.
Ano pangalan mo, ne? Ah, oh. Ay, yun oh. Ano ba yung pangalan pa oh.
Ba't mo pangalan?
<laughs>
Papatayin kita.
Ayan oh. Oh, mamaya na, bitawan nyo. Umalis kayo dyan, ano?
Abangan nyo lang.
Umalis kayo dyan. Umalis kayo dyan, Ken. Oh.
Papatayin kita.
Talon, talon, talon.
Ulit! Mamatay ako, pe!
Talaga eh.
Amaba, I love you, Amaba! Amaba, si Amaba next! Amaba, si Amaba, si Amaba!
Oh, ano ba yun?
Joyful!
<laughs>
Joyful! Tayo, Joyful! Bili, bili, bili!
Ay, wala. Ano, kayang-kaya.
Kaya tingin, nanginginig ako, di ba?
<laughs>
Uy, wag! Uy, nagpapasalamat ako na hindi ako dyan dumaustos.
Oh, oh. <laughs> Sa tae.
Tara, tara! Last one, last one! Longer jump! Bili! 1, 2!
Pero pag mas mataas siya, mas malakas yung ano.
Gumanat bigla.
Oh, ikaw.
Ayoko.
Hindi, alalayan ka namin.
Oh, sige.
Mas mahina yun dito ko.
Si Pres.
Oh, yan, si Kuya. Oh, experience si Kuya.
Yan, Repora, talon din, talon.
Oh, baliktad. Ayan, ano sa katawan, sa kabila.
Ayoko na dito. Nanginig pa rin ako. Layo ka, baka maano yung motor.
Hindi, baliktad, baliktad. Hindi. Ito, dito yan.
Ah.
Oh.
Hawakan dito kuya. Yan.
Yan, tapos kay kilikili.
Buki ng ina nyo.
<laughs>
Puta ina kano kakayanin.
Labas itong araw na to.
Talon, talon, talon!
Pero gunting ko
Gago, ayoko na.
Bilis na pa, last one, last one.
Meron ba?
1, 2, 3.
Gago, sakit sa puwit.
Wala, wala.
Wala daw.
Bili, 1, 2, 3, jump!
Tingin na sakit sa ano, puwit.
Sapa, sapa.
Ayoko na.
Repiso, repiso.
Repiso, ikaw naman.
Repiso, repiso.
Si ano, si Queen, yung...
Sige. Oh, ayan na, naiyak na. Oh.
Jump, jump, jump!
Oh.
1, 2.
Oh, one. Alam, umiiyak na. <laughs> Bago, nag-aalala, baka lumipad. <laughs> Pinipilit nyo eh. Ala, oy, muntik na.
Diyan, diyan. Ikaw naman.
Ayan na, umiyak na.
Diyan.
Ano pangalan nyo umiiyak? Ano pangalan nyo umiiyak?
Pia po.
Diyan po, dyan, dyan.
Ayan.
Dyan, dyan.
Bitawan nyo. Woo!
Bitaw mo.
Ito, oh.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Huwag dyan, may ano. Uy. <laughs> Dapat mga ano, malayo. Baka mabalian. Doon tayo, doon.
Ito pa, ito.
Oh.
Pambato, Vice President ng room.
<laughs>
Gago, may tae.
Uy, tatapang na tayo eh.
Kuya, Vice President ng room pang lalaban namin.
Ah. Oh, sige. Oh, testing. Oh. Para ma-experience.
BP, BP, come here.
Ah, Bucandala kayo, di ba?
Apa.
Oo, Bucandala rin ako. Yun, oh. Anong ano na kayo? Anong year?
Grade 9 po. Third year po.
Grade 9.
Paano? Yan. Di.
Oh, hindi, baliktad, baliktad.
Gago ka.
Yan, tama.
Asawa ka dyan.
Yan.
Oh my gago ka.
Wait lang, wait lang. Huwag mong bibitawan.
Okay.
Bili. Joyful.
Dumi tae.
Bili, talon. 1, 2, 3, jump.
Kadiri.
Oh.
Wait lang, isa pa, isa pa. Joyful, takbo tayo pag ganun. 1, 2, 3, jump. Tatalon ka, tanga ka.
Tae ng kalabaw eh.
Ay, tatalon ba ako? Tatalon ka. 1, 2, 3, go.
Try nyo ano, bitawan saglit para maano niya.
Uy, cellphone nahulog.
Para maramdaman. Oh, cellphone, cellphone, cellphone lang, kuya.
Uy, nararamdaman ko na.
Ah, try nyo bitawan saglit ha, saglit lang. Abangan nyo doon, abangan nyo.
Nadaos na siya dun.
Pakiabangan nga, oh. Sige, abangan nyo ha. Oh, sige, punta kayo doon.
Tara, bang tayo dito.
Abang, abang, oh. Awa mo, please. Pag ano ha.
1.
Ano ka, dos, dos ka.
Ano gagawin ko po?
<laughs> Oh, yun na.
Ano ko gagawin?
Uy, dito ka, dito ka.
Harap ka doon, harap, harap ka doon.
Ganun, PJ.
Dito.
Bumili pakpak ko.
Oo nga, oh. Sige, sige.
Parang hindi ko makontrol yung katawan.
Oh, sige. Oh. Uy. <laughs> Parang ano, parang bowling.
Tricycle! Tawag yung tricycle! Bis, akin daw yung cellphone ko, bis.
Ha?
Cellphone ko?
Ah, cellphone mo?
Nakaklase mo eh!
Andun na kanina eh.
Sorry, sorry.
Yes, ba't kasi iniiwan eh?
Binigay ko dito.
Baka na kay Joris.
Gago, binigay ko na din sa'yo.
Para kayo nag-bowling ha?
Sorry, be! Sorry, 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 sorry. Gag!
Oh.
Tatlo na tayo dito niyan, ha?
May shoutout kayo ha? Yung ano nyo,
Shoutout sa mga kagrupo naming di umattend.
bakit ano ba may meron kayong meeting?
Be, may shoutout po.
Oh, shout out po!
Kuya, muntik na ako mamatay!
Kay Ma'am Mabel, kay Ma'am Mabel.
Hindi kami ang pabebe girls.
Shout out po Shout out po sa pinakamaganda namin
Oh.
Pabebe girls. Tayo si Chan Chan!
advisor. Halika!
Pabebe girl, pabebe girl. Pili, pili, pili.
Ano nyo ha? Pisjaytv ha sa YouTube.
Okay po.
Ay, hello! Tara, bili.
Okay.
Bakit nanood?
DJ, uwi na ako.
Okay. Ano yan?
Ito po.
Yan, tama. Yan. On.
Ang labo.
Okay. Panoodin nyo na lang yung video nyo ha?
Okay po. Thank you po.
<laughs> Okay, thank you rin.
Eh!
Okay.
Salamat sa sugat!
<laughs> Ayun oh. Oo, oo.
Ang ganda ng background.
Naka parang may regalo pa sa akin eh, oh. Oh.
Parang thank you lang po. Papairam po sa amin ng saranggola.
<laughs> Okay, thank you.
Thank you po.
Ayan, ingat kayo.
Kuya, may saranggola din ako.
Ano? Oh, sige.
Oo, diba? Tara, ano?
<laughs> Si Vice ka, no? Di ba si Vice?
Vice po.
Oh, yun oh. Sige, ingat kayo ha.
Thank you po.
Bye-bye. Okay.
Bye.
So, mga peace, nasiyahan sila sa ating saranggola.
Ngibig ka man.
Dahil sila eh, pinagdadala ng saranggola. Ito kanina oh, di na ano eh, para kang bola na ano eh, tinamaan eh, no?
Rainbow. Bye, kuya!
Okay, ingat. Okay, ingat ka.
Pebot.
Oh, sayang, di pa dumating sa puno. <laughs>
Balim-baliw.
Oh. Oh. Uy!
<laughs> Wala tang tawa-tawa eh.